Ganitong oras, traffic talaga dito. Dito na yung mga ano, transformer. <laughs> Transformer. Mas madali kasing ano eh, dumaan dito kumpara doon sa ikot ka pa ng circle. Ay, sa kaliwa. Ayun.
Parang bago.
<laughs> Wala dito. Mga palad pala. <laughs> Now you know. Yeah. Samgyup mukbang. Ay, bakit hindi kita gaano nakita, kuya? Kala niyo yan, customer na naman kami.
Lakas ng Hmm.
Ayun, buti na lang mabait si ano. Ang taxi driver. Shout out sa'yo, manong. Dami tayong paradahan. <laughs> May isa na tayo. So, yun mga kaibigan, 7:48 na ng umaga. Dito lang kami sa ano, sa may Commonwealth. May pupuntahan kaming client. So, medyo maaga pa naman. Siguro mga 8:30 kami aalis dito. May mga ano pa. Kulang-kulang isang oras pa. At yung dalawa nandun sa harap. So yung dalawa yun, nag almusal. Nakikita yung dalawa nandun sa harapan. Sa loob ng ano, ng convenience store. So nag-ano sila almusal. Kakatapos ko lang din kumain ng ano. Kakatapos ko lang din kumain ng noodles. Nag-noodles lang kami. Sakto lang yung budget namin, guys. At yun. Malungkot pa rin yung araw ko, guys, dahil 2 days nang nawawala yung aming aso, ano. Wala pa ring update. <clears throat> Sana mahanap pa namin. Sana may nakadampot na lang or sana may biglang tumawag or mag-message sa akin. Ano. Wala. Sa isa, wala na kami magagawa doon sa isa eh, kasi wala na eh, na aksidente na eh. <clears throat> Nagbabaka sakali na lang kami doon kay ano, kay Tisoy.
<clears throat> Babakasakali na lang kami dun kay ano, kay Tisoy. Sana mahanap pa namin si Tisoy. No, si yung mga taga Pampanga or malapit doon sa taga Sindalan, mga malapit na barangay doon, kung napapanood nyo to, sana matulungan nyo ako na ano, maibalik yung alaga namin. Alright. So, ayun mga kaibigan, good morning po. Good morning sa lahat. Ulit. Magandang umaga po sa lahat. Ano ngayon? August 6. August 6. Dito kami ngayon sa Quezon City, guys. Sana maibalik. Kawawa naman yung aso. Sana yung nakadampot eh, pinapakain na lang siya na ano. Wala na yung partner niya, guys. Wala na eh. Hindi kasi naghiwalay yung dalawang yun eh. Gusto lagi nila magkasama sila. Sana. Maasa pa rin naman ako na ano, makikita ko pa naman yung si Tisoy. <clears throat> So yun yung update natin ngayon, guys. Ngayong Martes, August 6. Hindi ko pa rin nahahanap yung alaga namin. Nakakalungkot eh. Yung ano namin guys, yung alaga namin na yun, si Tisoy. <clears throat> Bali, anak yun nung <clears throat> Shih Tzu nung pinsan ko. Tapos yung alaga kong si ano, si 55. Si 55 yun ang ano tatay nun. Bali half ano siya, half Shih Tzu, tapos may lahi siyang askal. Kaya para ano din siya, maano yun, yung aso pa naman na yun guys, parang ano siya sa tao, yung ilag siya pero pagka nasa ano na siya, nagigipit na, hihiga na lang yun, magpapakyut na lang yun, papahimas na lang yun. Kaya sa tingin ko may nakadampot doon. Sana maibalik na lang. Ay, Hindi ko alam kung yung nararamdaman ko guys, eh nararamdaman nyo din yung mga mahilig mag-alaga dyan ng mga hayop, eh, gaya ng aso, na hindi ko alam kung naranasan nyo na yung naranasan ko na nawalan din kayo, na nawalan din kayo ng alaga, ganun. Nakakalungkot eh, parang ano din, parang tao din. Ito lang, hinahanap-hanap ko yun kasi pagka uuwi ako ng bahay, sumasalubong yun yung dalawang yun. Talagang dadambahan ka talaga. Lalo na yun si ano, si Tisoy. Dadambahan ka talaga nun. Kaya ako noon ayoko talaga mag-alaga ng aso. Yung aso na yun, hindi naman talaga sa akin yun. Yung aso na yun, eh, alaga talaga yun ng kapatid ko, yung kuya ko. Sa kanya talaga yun. <clears throat> Tapos, parang napamahal na rin sa akin kasi unang-una, araw-araw magkasama ko yung mga yon, nilalaro, sinasali sa vlog, tapos sumasalubong sa'yo, di ba? Napaka, kuwan. Eh basta, sana mahanap ko. Mamaya, siguro, after lunch nandun kami. Hanapin ko siya sa ano, kabilang barangay. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nahanap yun. Papaprint ako ng ano mamaya. Papaprint ako ng picture niya. <clears throat> Papaprint ko yung ano niya, yung cute na picture niya. <clears throat> Ito yung kanyang picture guys. Oh. Ayan. <clears throat> Yan yung picture niya. Ayan. <clears throat> Yan. Baka may nakakapanood ng vlog natin dito sa taga Pampanga o taga Sindalan. Ayan. Or malapit na barangay. Baka makita nyo tong aso na to. Ayan. Nakakamiss yung ano, kakulitan niya. Pero mamaya hanapin ko to. <clears throat> Alright, ay. Siguro mga 8 pasado na kami aalis kasi baka natutulog pa yung ano namin, kliyente namin, masyadong maaga. So siguro 8:30 or quarter to 9. Makakarating na kami dun mga ano na, after lunch na. Alright, update ko na lang kayo mamaya guys. Ano, dito sa ano, itong upload ko na to guys, <clears throat> itong video ko na to, eh update, pag-update ko lang to dun sa nawawala kong alaga. Wala pa rin. So 6 na ngayon, na 4 siya na wala. Wala pa rin. Alright.
Sabagay, hapon pa naman uwi ni ma'am.
<laughs> Wala laki-laki yung pagkuri nila ngayon.
Bising-bisihan muna sila dun.
Dito na kami matatraffic sa Congressional. Yun oh. Let's go, let's
Laglag na yung bakal.
<laughs> Yeah, ano ba naman yan?
Magulat ka rin, lumusot na lang yung pasahero sa ilalim.
Hanapin mo yung pasahero mo, kala mo may 1, 2, 3 ka pa ng pasahero mo dyan.
Yung bakal niya, laglag eh.
Novaliches. Kami ho ngayon ay nasa Novaliches, Quezon City, mga kaibigan. At amin pong binabaybay itong kahabaan ng Congressional Road. Oh, di kuya, kaya pa kuya. Kuya, kung ako'y iiwanan. <laughs> Baka tayo madali pa dun eh.
Pass through class 1. Sa wakas mga kaibigan, kami po ay papasok na ngayon ng NLEX. Ba? Dami naman namin balanse, boy. Posible yan ha. Ito ah, 19, 1950. Agoy. Yung isa, pag namali ka dyan, <laughs> babalik ka ng Balintawak. <laughs>
Part of Manila.
Yes. Ay, sa wakas. Alas 12 na. Sabi ko na nga, may makakauwi tayo, mga launan eh. <clears throat> I miss you. Mga ano pa to, matagal-tagal pa to.
Magandang tanghali guys, 12:48 na ng tanghali, mag-aalauna na. Uwi na ako, hinatid ko lang to sina Edwin. At hahanapin ko pa si Tisoy. Ay nako. So yun guys, hanggang dito na muna yung vlog natin. Maraming salamat sa panonood at ingat po kayo lahat. God bless po. Alright.